Balita.
Samantala sa pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na muling makakausap ng live ang mismong kalihim ng Department of Public Works and Highways na si Secretary Manuel Manny Bonoan. Secretary Bonoan, good morning po. Johnny Bañez, Judith Estrada Larino. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John. Good morning, Judith. Good morning po sa ating mga listeners. Po.
Good morning, Secretary.
Kamusta na po kayo, Secretary Bonoan?
Okay naman po. Okay. Okay po.
Right? At dahil okay po kayo, <laughs> idediretso na po namin ng katanungan.
<laughs>
Mukhang,
Yes po.
mukhang may nadidiin po, pasensya na po with your indulgence, Secretary Bonoan. Mukhang may nadidiing ilang mga opisyal ng mismong departamento po ninyo kaugnay dito sa controversial na flood control project.
Yes po.
Ano po ang inisyal na hakbang po ninyo bilang kalihim ng DPWH, Secretary Bonoan?
Yes po. Well, yes po. Nagkakaroon kami ng financial at technical audits po dito sa mga initial field reports that kailangan po namin tingnan ng masusi, lalong-lalo na po yung sinasabi natin na hindi maganda pagkagawa at yung hindi malocate na mga sabing natapos na ng mga proyekto. Ito po yung dinodocument po namin ngayon, masusi. Kasi we have to have yung kailangan dokumento namin bago kami magsagawa po kung ano nararapat na akbang para makuan po natin kahit na yung mga tauhan namin kung kasama sila dyan sa mga ganyan mga anomalya na madokumentuhan namin, eh, kasama po lahat.
Po. Alright. Binabanggit po dito, ibinunyag mismo ni Senator Raffy Tulfo na isang regional director po ng DPWH, in particular Region 4B, ang sinasabing may kumpanyang nangongontrata para sa flood control project.
Yes po.
Natukoy niya na po ba ito at nakarating na po ba sa inyo to, Sec?
Well, this is a new information na narinig ko kahapon, and I think I'll have to go down deep into itong pagsisiyasat po namin dito kung talaga pong meron siya kumpanya na sinasabi po.
Po.
So anyway, all these things are being documented na po in the process and binibilisan po namin dito kasi gusto ng ating presidente sa madaling, madaling panahon, eh, dapat matukoy po natin kung sino-sino yung mga involved dito sa mga hindi magandang pagsusulong o paggagawa ng ating mga flood control projects.
Po. At nababanggit din po kayo mismo umamin na mukhang may mga nakalusot na ghost project, in particular po sa Bulacan area. Sec, paano po nangyari ito? Marami pong nagtatanong, it's either naiskupan po ba ang DPWH or ano po ba talaga ang dahilan, Sec, para sa kalinawan po ng bawat isa?
Well, ang kwan po natin dito, since, di ba yung nag-submit kami kay Presidente ng listahan ng mga sinasabi namin na projects that are already completed mula nung July of 2022 to May of 2025. So, ito ngayon, binavalidate po namin lahat itong mga projects na ito. Kaya lilinawin ko lang po ng konti that I think itong nung July 2022 na sinasabi namin, marami rin po yung mga projects dyan na sinusulong po nung mga nakaraang ginagawa pa rin nung dating administrasyon po yan. Kasi
In short, namana nyo lang po, Secretary.
some of them po, some projects, a number of good projects, minana po namin yan kasi inumpisahan na isinagawa yung mga projects na yan in 2021, 2022, pero natapos po dyan sa reporting period namin.
Po.
So anyway, all this tinitingnan pa rin namin sa lahat. Kasama po doon sa tinitingnan namin po. Kasi yun po yung report namin kay Presidente.
Alright. Is it safe ba, Secretary Bonoan, na sabihin na titiyak natin sa taong bayan kasi tax, binayarang buwis po ng taong bayan niya na talagang may gugulong na ulo o heads will roll at may mananagot dito? Sino man ang tamaan itong proyektong ito, ay ng investigasyon na to?
Eh, oo naman po, oo naman.
Po.
Oo naman po, pag kami nadokumento ho namin ng husto na talaga hong may mga anomalya na nakita ho namin dito at talagang isasampa namin kahit sino man po ang nasa likod po nito, kung ano yung involvement nila. Talaga po gagawin po namin, utos po na ating mahal na Pangulo po niyan eh, na whoever is involved, kailangan po hindi namin ho magdalawang isip na isama po sila sa mga kaso kung kailangan po.
Good morning, Secretary. Opo, si Judith Estrada-Larino po ito.
Yes po.
Secretary, aside from may binabanggit kayo yung financial at technical audits ano, na ginagawa ninyo.
Yes po. Yes po.
Aside from those, meron pa po bang ibang hakbangin na kayo pong ipinapatupad since lumutang po itong usapin ng mga anomalya, ng mga ghost flood control projects po?
Well, I think ang kwan po namin dito is ang kagaya niyan, yung nasabi ko na po na yung engineering district na meron yung nababalitaan namin ng mga ganyang kaso, eh, nirelieve ko na muna po sila at pinamahala ko muna sa regional office yung pagpatakbo ng opisina na yan para ma-safeguard po natin yung mga lahat ng dokumento po doon. Hindi ako mag-atubili na kung meron pang ibang district offices na meron kasong ganyan, then I think I will have to to see to it na masecure po yung mga dokumento and kung ang kaukulang hakbang, parang magagawa po natin kagaya ang ginawa po namin dito sa Bulacan First Engineering District po.
Alright. Alam naman po natin, Secretary Bonoan, na sa sobrang gigil ng ibang mga naapektuhan, nakabatid nitong proyektong ito, ang mga sinasabing anomalya sa proyektong ito, eh, ilan sa kanila ang nagsasabing dapat pairalin ang command responsibility sa DPWH?
Yes.
Ano pong reaksyon niyo po dito, Sec?
Yes po. Opo, so we will establish yung command, sino po ba ang nagsusulong, sino ang on top of the situation in the project area, sino na pumipirma ng mga dokumento. So yun po yung command responsibility po na ano yan at the project level po.
Ito po ba'y hindi ikangay sa inyong palagay ay hindi po aabot sa inyong level, Secretary?
Sa akin lang po naman, I think ang akin is overall, the whole country is actually under the Department of Public Works and Highways, and I will rely actually on yung mga lahat po ng information and documents that would reach my office po. Yun po yung ano natin, yun ang tinitingnan po namin na responsibilidad. Kung if you are insinuating that I should be the one responsible for everything, eh, hindi naman po siguro mangyayari po ng ganon kasi at the field level, meron po talaga namamahala po yan. Sa 10,000, yan mga, sa dami po ng proyekto na yan, I think I have to rely actually in the performance at saka reliability ng mga isasubmit sa akin na mga tao.
At ang patunay naman po dyan, Secretary Bonoan, ay ang patuloy na pagtitiwala sa inyo mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Sec.
Well, I think I would appreciate actually talaga yung kung Presidente, but I will do the best I can actually, kagaya nito. We will have to go sa lahat na aming gagawin na matugunan po natin itong mga problema ganito po.
Po. Ano pong mangyayari, Sec, doon sa mga naumpisahang proyekto nitong mga binabanggit na sinasabing sangkot sa maanomalyang kontrata? Itutuloy ba nila o tatanggalin sila doon, kukuha ng panibagong kontrata?
Hindi po. Titingnan po namin to what level po yung ano nila, na yung may mga deficiencies yung ginagawa po nila, if they still have yung period, kasi yung kontrata po nila at nakita po namin na hindi tama at andun pa rin sila, eh dapat itama ho nila yung ginagawa po nila because under their contract, dapat hanggang hindi na-accept ng na ite-turn over sa department yan, sa gobyerno yan, eh, kailangan po magkaroon po ng tamang itatama po na nila lahat ang napupuna po namin kulang sa mali sa paggawa nila doon sa kontrata po nila.
Po. Po. Kindly educate me nga, Secretary Bonoan, paano po ba ang bayaran sa mga kontratista? Pagka halimbawa nakuha yung kontrata, pagkatapos na ng proyekto, tsaka po binabayaran full paid?
Baka kung may down payment pa, gano'n.
Hindi po.
Or may ano?
Hindi po. Pagka nakuha nila yung kontrata, meron ho yung 15% advance payment po nila.
Okay.
And then
Advance payment.
Oo.
Tapos yung another 50 upon completion.
after 20%, pwede na silang mag-bill ng mga accomplishment po nila.
Okay.
Progressive billing po naman yan eh, progressive billing.
Okay.
Pero doon sa kahuli-hulian po, nagre-retain po kami ng 10% para sa warranty period po nila, 1 year.
Para kung sakali magkakadiferensya.
Yes po.
Yun ang pwedeng ipangsalya, no?
Alright. Alright.
Oo.
Yeah.
Secretary, may apela po kayo o panawagan sa atin po, lalo na sa mga kababayan natin, ano, na <laughs> syempre nakakapagngitngit, nakaka-high blood tong ganitong <laughs> issue dahil merong yung kaninang binalita natin, partner John, ano, Secretary, may binalita kaming 250,000 pesos lang yung kapital, pero 5 billion pesos yung kontratang nakuha niya.
Oo naman. Tapos bilyong-bilyon ang kontratang nakuha.
Ganito po kasi yung sinasabi nating paid up capital, para po sa ano yan, sa kumpanya lang po yan. Ang importante po sa amin, pagka kung titingnan po namin kung pwede sila makapag-bid, actually na meron po sila yung accreditation ng kanilang kumpanya, may lisensya po sila ng kanyang kumpanya to be as a contractor. Meron po silang mga equipment and manpower at saka meron po sila yung net financing, net yung capacity, yung financial capacity to implement projects po. Yun, audited po ng BIR po kasi yan. Yun ang tinitingnan po namin, hindi po yung paid up capital.
Oh, oo.
Okay. Pero hindi po Opo.
Net NFCC, Net National Financing Capacity po. O halimbawa man, kung ikaw ay meron kang net audited financial capacity na 100 million, i-multiply mo yan by 15, times 15 po yan.
Ibig sabihin?
Times 15, di 1.5 billion po yung mga pwede mong salihan ng mga projects.
Okay.
So, yun.
Right. Sige, Sec, baka meron pang karagdagan, ha? At hindi po dito nagtatapos ito, <laughs> Sec. Mukhang mahaba-habang usapan pa po ito.
Sige po, sa susunod din po kung ano.
Kailan ba ang next hearing ba, Sec?
Yes po.
Opo, kailan po pala?
Kasama pa rin kayo?
Wala
Mm.
Wala pa?
pa po. Wala pa po kami.
Ah, wala pang advisory.
Opo.
Wala pa.
Okay.
Opo. Yes,
Mm.
Alright. Sec, with that, opo, maraming maraming salamat.
okay po.
Good luck po sa inyo at ingat po kayo. Good morning.
Salamat din po. Salamat din po.
Po.
Salamat din. Thank you po sa inyo.
Alright. Po.
Thank you, Secretary.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Public Works and Highway Secretary Manuel Manny Bonoan.